Nagluto nga pala ako ng ginisang giniling at nagpakulo na rin ako ng itlog para lalagay ko mamaya. Iginisa ko na nga pala ang bawang, sibuyas, at imekos-mekos lang natin yan. Tapos nilagay natin ang laurel at yung kamatis. Hintayin lang natin malusaw yung kamatis at nilagyan ko na nga pala ng asin, paminta, takpan po natin at ilalagay na po natin ang giniling na galing Pinas. Iwalay-walay na nga po ang giniling, ilagay na natin ang four cubes at halu-haluin na rin po natin. Nilagay ko na rin nga pala po ang carrots at yung nilagang itlog. Nilagyan ko na rin nga pala ng konting toyo at ilalagay na natin ang patatas. Takpan lang po natin. Halu-haluin lang po natin yan at malapit na po siyang maluto. Medyo patutuyuin pa po natin yan at para po mas masarap. Konting mekos-mekos lang. Luto na po ang ating ginisang giniling. Tara, kain na po.